Tatakutin natin si Papa. Huh?
Baysok.
Diba?
Mahihiya ka naman, uy. Kalalaki-laki. Ay, pakuhain ko ng dahon at kakain na tayo. Sa dahon tayo kumain. Baysok! Uy, Baysok!
Ano?
Kumuha ka na ng dahon.
Ba't magdadahon pa? Di ba may mga plato naman tayo dyan?
Sa ano tayo kumain sa dahon?
Ay, nako.
Bilisan mo na.
Gabi na eh.
Kumuha ka, oh. Ay, sus! Gabi na. Ano naman kung gabi?
Eh, nakakatakot dun.
Dahil November one?
Oh. <laughs> Hindi nga, hindi ikaw na kumuha.
Ikaw na, bilisan mo na.
Para tong.
Ay, sus naman, kalalaki mong tao.
Nasaan ba yung mga anak mo?
Ay, nandun sa kila lola niya. Bilisan mo.
Sige.
Wala pa si Baysok katagal. Mamaya sa... Princess! Princess!
Po.
Yung maskara na in-order ko. Yung maskara.
Andun.
Kunin mo nga.
Ba't?
Eh, tatakutin natin si Papa mo. Ang tagal-tagal eh. Nakuha lang ng dahon ng saging.
Oh.
Yung damit na puti. Maganda nga yung manakot at ano, undas.
November one.
Mm-mm. Tingnan ko daw. Hindi ganyan.
Alin? Ah, yung ano?
Ano? Oh. Yung iyo ba? Nasaan ba? Nandito yun eh. Di ba?
Ay,
Oh. Wala dyan.
nangamot ng lubot.
Yung kumot na puti.
Ito.
Malaki ata to.
Bi, yan lang yung maliit.
I-ganon ko na lang siya. Tapos i-ano ba?
Ito. Wala bagay.
Busog na.
Yan.
Ba't nakaganyan?
Baysok. Hindi ka nagsindi.
Uy, tara. Tara na. Saan ko na ito suotin? Makita.
Kung kailan naman kasi gabing-gabi ay. Ano may...
Dahon pa kasi kakain. Pauwi na, ayos ito.
Dito ba yun? Nandito ba ang daan?
Oo nga. Hindi ka na, ayun na kita.
Hmm.
Minsan. Sige, eh, ano mo muna yan. Eh, ano mo na muna. Hindi. Yan. Madilim-dilim pa naman dito. Ah, may langgam nga eh. Bagay eh. Hmm. Ayusin mo naman, hindi ko makakita. Yan, okay na. Hmm. Yan. Tatago na ako dito. Dito ka. Saan? Dito ka. Sige. Tatago ka na din.
Ito nga ba eh. Mama! Be, be!
Oh, ba't ang tagal mo?
Piskatan, may multo doon!
Multo ba?
Oo nga, oo, ayan ang daon!
Ay, gin- magamit ba natin yan?
Eh, may multo nga doon, nagkadapa-dapa pa ako!
Ano?
Ba't sa'yo yan? Para tong tanga tong tao na to ay!
Kalaki-laki tao eh.
Laki-laking tao.
<laughs>
Para kang...
Mahihiya ka naman, uy. Kalalaki-laki tao.
Para tong tao na to. Tingnan mo nangyari sa dahon.
O di magplato na lang tayo.